Mga ka-hunter, alam nyo ba na posibleng may sariling Nen Beast si Gon at hindi basta-basta lang, kundi isang madilim at mapanganib na nilalang na posibleng nagpapakain mula mismo sa kaluluwa niya? Kung iniisip nyo dati na simpleng nawala lang ang Nen ni Gon matapos ang laban kay Pitou, nagkakamali kayo. At dito sa HXH Theories PH, bubuksan natin ang misteryo, ano ba talaga ang naging kapalit ng panata ni Gon at paano naging posible na kahit na si Nanika ay hindi basta-bastang nakapag-alis ng sumpa niya. Una sa lahat, tandaan natin ang golden rule ng Hunter x Hunter. Walang libre. Lahat ng kapangyarihan, lahat ng hiling, may kapalit. At kung gaano kalabo ipinaliwanag ni Togashi ang mga pangyayari, ganun din tayo. Madalas magkamali sa pag-alala ng nangyari kay Gon. Ang panata ni Gon nung huli niyang hinarap si Pitou ay sobrang labo. Ang sabi lang niya,
Wala na akong pakialam kung ito na ang katapusan. Dahil ngayon, gagamitin ko na ang lahat. Tatapusin ko na ang buhay mo! Never Vito!
Isipin niyo yon, para bang nakipag-deal siya sa dyablo ng walang malinaw na kondisyon. Kaya iba rin ang interpretasyon ng mga karakter sa serye. Si Pitou naniniwala na isinakripisyo ni Gon ang lahat ng Nen niya, wala na siyang kakayahang gumamit muli nito. Si Killua, ang hinala niya, may partikular na presyo lang ang kapangyarihan ni Gon. Depende kung gaano karami ang nilabas niyang aura. Si Illumi, ang sabi niya, mas malala pa sa kamatayan ang kapalit ng ginawa ni Gon. At kung iisipin, mas realistic na tama si Illumi dahil mas bihasa siya kaysa kay Pitou at Killua. Ngayon, pumasok si Nanika. Nung sinabi ni Killua, "Please Nanika, pagalingin mo si Gon. Sobrang labo din. Hindi natin alam kung anong mekanismo ang ginamit ni Nanika. Tandaan, hindi siya basta nagke-create ng bagay kundi minamanipula niya ang realidad para magawa ang hiling. Isang halimbawa nito, nung may humiling na maging milyonaryo,
Master Alluka, meron sana akong gustong hilingin sa'yo. Gawin mo akong isang milyonaryo.
hindi siya basta nagpaulan ng pera. Ang ginawa niya, kinontrol niya ang blimp na may dalang pera at pinatapon ito sa lugar kung saan naroon ang humihiling. Kung i-apply natin kay Gon, ibig sabihin si Nanika lang ang nakahanap ng paraan sa mundo na makakapag-ayos kay Gon. Hindi dahil tinanggal niya ang vow, kundi dahil binago niya ang kondisyon nito. At dito papasok ang mas nakakakilabot na theory. Posibleng nagkaroon ng sariling Nen Beast si Gon, isang nilalang na invisible, hindi nakikita ng iba pero nakakabit na ngayon sa kanya. Kasi tandaan, sinabi ni Ging mismo na may aura pa rin si Gon.
Hindi siya nawawala, parang naka-lock lang. Kaya posible na ang aura niya ngayon ay ginamit para pakainin at panatilihing buhay ang Nen Beast na ito. At gaya ng mga Guardian Spirit Beast ng mga prinsipe sa Dark Continent Arc, ang kapalit ng presensya nito ay isang espesyal na ability. Ang catch, hindi nakikita ni Gon ang Nen Beast na ito pero nandyan lang siya, patuloy na humihingi ng request kapalit ng paggamit ng Nen. Isipin nyo to, kung gusto ni Gon mag-10, baka kailangan niyang mag-push up. Kung gusto niyang mas malakas na aura, baka kailangan niyang tumakbo ng kilometro. At kapag lumakas pa siya ng sobra, baka hingin na ng Nen Beast ang mas malalaking bagay tulad ng isang braso o isang alaala o baka buhay ng mahal niya. At dito nagiging mas malupit, posibleng endless power ang makukuha ni Gon. Pero kapalit nito, endless din ang mga sakripisyong hihingin ng Nen Beast niya. Mga ka-hunter, kung totoo ang may sariling Nen Beast si Gon, mas lalo pa itong bumagay sa core ng Hunter x Hunter na lahat ng kapangyarihan ay may kapalit. Hindi lang siya basta nagbabalik sa pagiging normal. Sa likod ng ngiti niya, baka may nilalang na naghihintay na sisingilin siya sa tamang oras. Kung gusto nyo pang madiskubre ang mga ganitong Hunter x Hunter theories, siguraduhin nyong nakasubscribe na kayo sa HXH Theories PH at i-follow ang page na Mr.Salaysay para lagi kayong updated sa ating mga videos. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating videos. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.